Hello everyone! So, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, ito na naman tayo. Paliguan muna natin ating mga alaga. Kasi, hoy, hindi mo paglaruan. Lock. Ba? Laro-laro tayo. Na very good, manahimik. Oh. Lalabas. Uy, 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 uy. Asa man mo padulong? <clears throat> Yehey! Sakay-sakay. Dili magawas. Mm, nailawlog diha. Ay, sus! Be, anam pa kadiha pupo. Ito da tumoy, wala di pa dumdum C R eh. Rock. Sabi ba? Yay!
Laro man. Naglalaro. Sabi pa ko diya. Naglalaro ating mga alaga. Iyakan na nimo diha. Bro. Bro, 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 bro. Nag-isip ko na itong saya. La. Slide na na. Da. Da na silang magpaligo. Excuse me. Excuse me, oy.
Tapos na tayong maglinis mga loves. So, ngayon pinapakain na natin ang ating mga alaga. Pinapaliguan natin sila dahil pakiramdam ko ay malakas ang init for today. Yay! Wala munang ulan kasi nga maputik na masyado yung daan. Ayan, ang ating mga alaga ay kumain na. Hmm. Kumain na sila ng breakfast nila. Hmm. Kasi yung nag-aalaga ay busog na. Nakapag-coffee na ako. At yan sila, gutom na, naghihintay sa akin. At ako naman, ito, nagtagal-tagal pa rin. <laughs> Tanghali na, seven thirty na. Kakaalmusal pa lang nila. seven tayo naglilinis. Kasi hindi din naman natin, ano, sa akin, hindi ko masyadong inaagahan kasi nga pinapaliguan ko sila sa umaga. O, di ba? Pinapaliguan ko lang tuwing malakas ang init, malakas ang sikat ng araw. Pag pakiramdam mo ay itong araw na to, malakas ang sikat ng araw kasi nga yung ano pa lang, umaga pa lang, medyo malakas na yung init, kaya papaliguan natin para hindi din sila masyadong mainitan sa tanghali. At saka mamaya tanghali, magpapaligo din ulit tayo pag tuloy-tuloy yung init. Diba? Kasi nga naiinitan yan sila. Gaya din sa tao. O, tingnan nyo nga, sila nakadalawang beses maligo minsan sa isang araw. Kasi pag sobrang init, dalawang beses ko yan sila pinapaliguan. Paliguan ko ng umaga, at saka paliguan ko ng tanghali. Pero ako, <laughs> isang beses lang makaligo sa isang araw. <laughs> Pero ano din yun, minsan magtanghali, minsan hapon. Ano lang, mabilang lang na makaligo ako ng maaga. <laughs> Ang ligo ko talaga is tanghali o di kaya hapon. Pero yung mga alaga natin, ligo sa umaga, ligo din sa tanghali. Huwag lang natin sila paliguan sa gabi. Pero pag ito ay malaki na, mga two months, ano na sila, two months or magti three months, pinapaliguan ko sila tuwing hapon, lalo na pag sobrang lakas ng init. Yung sa umaga, paligo, tanghali, at saka hapon. Pag alam ko na straight yung init na malakas. Kasi nga, naiinitan yung mga alaga natin. Pagpunta ko dito ay silang bang nahingal minsan sa sobrang init. Pero, ano naman, may takip naman yung ano natin. Hindi naman sila ma, ano, masikatan ng araw sa hapon o sa tanghali. Sa umaga, oo, maano sila dito, ganon. Reflection lang, ganon, konti. Kasi nga, may ano naman siya, may, may nakaharang. Mm. Kaya pinapaliguan natin sila ng tatlong beses pag sobrang lakas ng init straight whole day. Okay. Ayan na sila. Ayan na ang ating mga alaga. Mag-iisang buwan na yan sila mula walay ngayong twelve. At saka magsisimula na din tayong mag-wet feeding sa kanila. Ayan. So, thank you for watching mga loves. Salamat sa panunood nyo. At saka, please like, follow, and share to my YouTube channel para ma-update kayo at saka masubaybayan nyo yung ating mga alaga at makikita nyo yung paglaki nila kung paano natin sila inaalagaan. Bye-bye!